Sa isang mundo na puno ng ingay, isang mundo na iniisip ng lahat na ang pinakamaingay, pinakapalaban at pinaka-extrovert ang siguradong magtatagumpay, mayroong isang katahimikan na mas malakas pa sa sigaw. Ang katahimikan na ito ay tinatawag na introversion. Maraming nagsasabi, kung gusto mong magtagumpay, kailangan mong makipag-usap sa lahat. Kung gusto mong umasenso, kailangan mong maging bida sa entablado. Pero paano kung ang tunay na sikreto ng tagumpay ay nasa mga taong hindi mo napapansin? Alam mo ba na karamihan sa pinakamayayaman, pinakamakapangyarihan, at pinaka-successful na tao sa mundo ay introvert? Tulad nila ni Bill Gates, Warren Buffett, at Elon Musk. Hindi sila party animal. Oo, sila ang mga tahimik. Sila ang mga nag-iisip bago magsalita. Sila ang mga kumikilos ng walang ingay, pero may bitbit na plano na sisira sa laro ng mga extrovert. At sa videong ito, ibubunyag ko sa iyo ang matinding dahilan kung bakit ang mga introvert ay hindi lang basta nagtatagumpay, kundi sila ang mga lihim na hari ng sistema. Kaya kung isa kang introvert na iniisip mong mahina ka, humanda ka dahil pagkatapos ng video na ito, maiintindihan mo kung bakit ang katahimikan mo ang pinakamalupit mong armas. Una, ang maling pagkakaintindi sa mga introvert. Maraming tao ang naniniwala na para magtagumpay ay dapat ka laging maingay, palaban at life of the party. Pero mali yan. Ang success ay hindi nakabase sa dami ng kilala mo sa isang gabi, kundi sa lalim ng diskarte at pagkontrol sa sarili mo. Introverts play a different game. Hindi sila maingay pero lethal sila sa execution. Pangalawa, pitong dahilan kung bakit successful ang mga introvert. Una, malalim mag-isip at magplano. Habang ang iba ay puro salita, ang introvert gumagawa ng plano. Strategic sila. Hindi sila impulsive. Si Warren Buffett spends eighty percent of his time reading and thinking. Hindi siya araw-araw nasa spotlight pero ang bawat galaw niya, kalkulado. Kaibigan, bakit di ka sumama sa gala? Introvert, busy ako. Gumagawa ako ng plano kung paano ko mapapalago ang pera ko. Oh, di ba? Mas pinili niya ang future kaysa instant fun. Pangalawa, mas mahusay sa pakikinig. Habang ang extrovert madalas gusto laging marinig, ang introvert nakikinig, nag-observe. At alam mo kung anong kapangyarihan ng listening. Information is power. Sa meeting, habang lahat nagtatalo, yung introvert tahimik lang. Pero pag nagsalita siya, isang sentence, bagsak lahat. Bakit? Kasi pinakinggan niya lahat ng anggulo bago sumagot. Pangatlo, kalmado sa pressure. Ang introvert hindi sanay sa sobrang ingay, kaya trained silang manatiling kalmado sa gulo. Ito ang edge nila sa business at negotiations. Habang ang extrovert nagpapanik kapag bagsak ang stock market, ang introvert chill lang. Nakafocus siya sa long-term strategy, kaya sila yumayaman habang ang iba nalulugi. Pang-apat, mas malakas sa focus. Introverts recharge alone. Kaya nilang magtrabaho ng tuloy-tuloy ng walang drama. Sa business, ito ang gold. Halimbawa, Habang ang iba nag-aaksaya ng oras sa socializing araw-araw, introvert nag-aaral, nag invest sa skills. Panglima, hindi sila nakasalalay sa opinyon ng iba. Habang ang extrovert kadalasan naghahanap ng validation, ang introvert kumikilos base sa sariling standards. Kaya nilang magsolo sa desisyon kahit tutulan ng iba. Isang halimbawa, si Elon Musk, ininsulto ng maraming eksperto sa ideya ng electric car. Pero wala siyang pakialam. Kaya ang resulta, Tesla. Pang-anim, malalim mag-communicate when needed. Akala mo mahiyain sila? Pero kapag nagsalita sila, mabigat ang salita nila, parang bala. Kasi sanay silang mag-isip bago magsalita. Boss, anong masasabi mo sa proposal? Introvert. Isa lang, kung tatanggalin natin ang unnecessary expenses, kikita tayo ng doble. Short pero matindi ang impact. Pangpito, kaya nilang gamitin ang pagkatahimik para mag-dominate. Silence is intimidating. Habang ang extrovert nagpa-party, ang introvert nagtatayo ng imperyo. Halimbawa, habang ikaw abala sa chika sa barkada, siya nakafocus sa online business niya. Sino panalo after five years? Siya. Pangatlo, ang secret weapon ng introverts. Focus plus depth plus emotional control equals success. Ang introvert, pag ginamit ang tahimik na oras para magbasa, magplano at magtrabaho ng walang ingay, sila ang nagiging alpha sa laro ng buhay. Hindi dahil sa dami ng kaibigan, kundi dahil sa dami ng knowledge, strategy at execution nila. Kung isa kang introvert, huwag mong isipin na disadvantage ito. Hindi mo kailangang maging maingay para maging successful. Gamitin mo ang katahimikan mo para magplano, maghanda, at umatake sa tamang oras. Tandaan mo, kaibigan, ang leon ay hindi laging sumisigaw. Pero kapag umatake, wala na silang laban. Boss, kung nagustuhan mo itong video at gusto mo pang matutunan ang sikreto ng mga tahimik pero deadly, mag-subscribe ka na, i-like at i-share sa mga kaibigan mo. Hanggang sa susunod, tandaan mo, huwag kang basta sumabay sa ingay ng mundo. Gumawa ka ng sariling tunog, kahit mahina, basta malakas ang impact. Hanggang sa muli, salamat.